Magtataya kami ng lotto guys. May lotto rin dito. Yan. Malayo ang tayaan sa Chomchon pa guys. Tingnan mo yung araw guys, oh, palubog na. Ang ganda. Ang ganda ng araw. Palubog na.
약 600m 앞 시속 80km 과속 신호위반 단속 구간입니다.
<clears throat> Tingnan mo yung ano dito guys, place. Maraming mga ano, you know, maraming building. Kaunti lang ang ano, hindi pa traffic. Kaunti lang sasakyan ngayon. Yan yung ano ni Kalbo. Ano ng sasakyan namin. Navigation. Sa taxi. Yan. Meron pa yung ano guys, <clears throat> kalendaryo. Yan. Sinusulat niya yung mga nagpapa ano sa kanya.
약 600m 앞 시속 80km 과속 신호위반 단속 구간입니다.
Nagpapa-reserve. Na yan, ganyan. Ganyang araw mo ako ihatid. Yan. Sinusulat niya para di niya malimutan guys. Very good yan. Very good sa memory. Magpapagasolina mo na. Kasi wala nang gas. Yan. Dito siya laging nagpapagasolina. Giruman eh.
아, 얘는 정신이.
Ihi. Nalimutan niya.
아, 기름을 넣어야 되고 왔었긴.
Ah. Nalimutan niya dun lumiko sa may gasolinahan.
과속 방지턱이 있습니다.
Mamaya na.
아, 지금 뭐야.
Dun muna kami magpunta sa may lutuhan. Malapit na.
주정차 단속 지역입니다.
Dun kasi sa pupuntahan naming lutuhan. Ah? Girong?
네,
Ah, umiikot lang pala guys. Magpagiro muna daw siya bago muna pumuntang lutuhan. Yan, inikot lang niya yung kanyang sasakyan. Masama daw pakiramdam niya eh. Sabi ko punta siya ng ano, magpa-check up. Ayaw. Ayaw. Talaga naman. Ayan o, SK.
Yan, dito siya. Laging nagpapa LPG kasi ang gasolina ng ano dito guys, ng taxi, LPG. Ano, dito kami lagi. Ah, siya pala.
예, 수고하십니다.
네, 안녕하세요. Yan, kailangan mag-greet ka. Kasi pag di ka mag-greet guys, galit, pagalitan ako ni Kalbo. Di daw ako nag-greet. Mag-greet din daw ako sa mga kaibigan niya. Para di ako pagalitan, greet na lang ako. 이거 뭐야? 초콜릿?
뭐,
오, 누가 줬어?
내가 사놓지.
샀어? 어, 그래?
급할 때 뭐야 돼?
May chocolate sa loob ng ano niya, tatlo.
저거,
Oh, mayroon pang ano to, uyo.
그거도
May gatas pa.
그거도 뭐야?
당신 먹어.
먹고 또 뭐.
나, 배 안 고파. 방금 먹었어. 배불러요. 많이 먹어, 초콜릿 면 통통해.
아니, 어떤 어지러워. 급할 때 이상하게 사람이
그래, 먹고. 당신이나 먹어.
체력이 많이 약해진 것 같아.
건강해야지.
나이 많았잖아.
나이 많아. 나도 뭐 나이 많아. Tagal. May libre linis pa yan guys. Ayan. Lilinisin niya ang ano. Ang mga dito. Ay, may mga ano dyan guys. Dito sa loob yan, no. Ayan, linisin niya yan guys. I-vacuum. Dito.
응.
Ay. Oh! Binacuum niya, libre. Ah, hindi pala libre yan guys. May obego na nilalagay doon eh. Hinuhulog. Obego no yaji. Maghulog ng ano, barya. Libre linis. Hindi pala libre linis. Tapos na. Ganun lang siya maglinis. Techong, ano lang, yung techong-techong. Yung, ano yan? 1, 2, 3 lang paglinis. Ganun lang siya maglinis guys. Ayan na yung lutuhan guys. Dyan sa lotto na yan guys. Dyan sa kagi na yan. Maraming nananalo. Kaya maraming tumataya.
Ayan guys, tatawid na ako. Eh, katakot. Yan. Itong lotohan na to guys, maraming nananalo. Yan. Yan oh. Daming iltong 2, 4, 6, 7 na ang naka first prize dito guys. Yan oh, yung mga sang. Tsaka marami nang naging second prize din. Yan, dito lang, hanggang dito lang guys kasi magagalit. Yan, nakataya na ako ng lotto guys. Yan oh. Doon sa lotohan na yun, daming nanalo. 7 ang naging first prize. Tapos 26 yung second prize. Kaya maraming nataya doon guys. Yan, isa na ako. Isa na akong tumataya doon. Yan, sana manalo. Pag nanalo, nako. Marami tayong maibigay sa ano, sa kawang gawa. Yan. Thank you for watching. Don't forget to share, like, comments, and subscribe. Bye!